Good morning! Hello guys! Tara, samahan niyo ako. Nandito pala ako sa seven eleven. Dahil ako ay papasok, syempre, papasok tayo dahil kailangan tayong bilhin. Ipagbili ko pala si Lola ng kanyang gatas. Dahil sa YuYu apps, pwede tayong mag-claim dahil ginagamit namin ang YuYu apps para magkaroon ka ng points. So, pagkatapos niyan, lagi kami nag-claim. Nag Every time na pag bumibili ako sa Wellcome, G X, ah, hindi, Wellcome Marketplace, seven eleven, is, ayan, nagtatap ako ng aking, syempre, huwag natin kalimutan yung YuYu points natin. So, kaya ngayon, nakaipon na tayo, four thousand lang naman, kasi nga, bihira lang naman kami bumibili ni Lola. Eh, mag-isa lang naman si Lola. So, ngayon, gagamitin ko yung points. Pagbili ko si Lola nito, magkano ba ito? Oh, two for twelve. Mm-hmm. So, two for twelve, magdadagdag ako ng dalawang dollar dahil gagamitin ko yung YuYu points. So, ayan o. Oh. Ayan yung coupon. Ayan, magki-claim ako ng ten na ten cash. ten cash. So, wait muna. Magkuha muna ako ng two dollar kasi twelve yung bibilhin ko. So, ayan, nakapag-ready na tayo ng two dollar. Tara, samahan ninyo ako at tara, i-claim natin itong ten dollar na coupon. So, ayan, click lang natin. Ayan! Wait lang guys, tatap muna natin. Ayan, ko. So, ayan. Tapos, gagamitin natin yung ready na yung points. Ayan, itatap yan ni Auntie. So, natuloy. Itatap niya yan. So, twelve dollar. Wait muna tayo dahil busy pa ang kahera. So, ayan. Ipapunch na niya. Ah, YuYu. And then this one, liko pang yaw. Cash. Coupon. Yeah. Sapman. Ay, sorry. Bye-bye. two dollar. Idagdag ko yung two dollar. So, ayan na. Na-claim na natin. Nagamit na natin yung receipt. Ha? Thanks, sorry. So, ayan. So, nagreklamo pa si auntie. Humingi tayo ng resibo. So, ayan guys. So, yun lamang yung short video natin. Diba? San ka pa? Bumili ka, nagka-points ka. Kapag naipon mo yung points mo, later on, pwede mo siya mariredeem. Diba? Galing. So, yun. Niredeem ko yung ten Hong Kong dollars, two thousand points. So, sa mga kunin ko dyan, kung wala pa kayong YuYu apps, tapos, um, inuutosan kayo lagi ng amo nyo, mupunta sa supermarket, sa Wellcome, Marketplace. So, why not to install ng YuYu app? Sa akin kasi bihira lang. So, mas pabor yung laging bumibili, di ba?
So, yun lang po. Maraming salamat lang po yung short video natin. Charot. Bye!